Sa halos araw-araw ay ganito ang sitwasyon sa daluyan ng tubig na malapit sa Barangay Magsaysay Private Road dito sa Baguio City. Ito ay dulot pa rin ng mga dumaang bagyo at kasalukuyang habagat. Mga naipong halo-halong basura na bumabara sa garbage steel trap na mula sa mga barangay na kalapit dito. Ayon sa punong barangay ng Magsaysay Private Road, malaking tulong ang mga CCTV upang matrack nila kung sino-sino ang mga mahuhuling iresponsable na nagtatapon ng basura. Bukod kasi sa layuning pangseguridad sa lugar, kasama sa plano nila ang pagdadagdag ng CCTV upang mamonitor din ang basura.
We are monitoring and there because we have the CCTV. And if the garbages are collected, definitely we have to clean the garbage site because it's along the road, so we have to clean the garbage site. So we are not actually experiencing any problem on the garbage collection and the garbage dumping on our area. So we have more temporary residents. That's why when there are newcomers, they are the ones who violates. But then when they come and it is observed that they did not comply, they are being reminded. And our role actually is for the owner of the house. We have that resolution that the owner of the house should inform their new tenants of our guidelines.
Dagdag pa nito, sa ngayon ay meron namang pagbabago ukol sa isyu sa basura, pero panawagan pa rin nila sa mga nasa bandang itaas kung saan nanggagaling ang basura na napupunta sa daluyan ng tubig na sinupin at ipatupad pa rin ang proper waste disposal. Nagpasalamat din ang kapitan sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan. Kaugnay nito, nagbigay ng utos si Mayor Benjamin Magalong sa City Environment and Parks Management Office o CEPMO at City General Services Office o GSO na mangalap ng mga ebidensya upang magbigay daan sa pagsasampa ng mga kasong kriminal laban sa mga taong lumalabag sa anti-littering ordinance ng lungsod. Ang alkalde ay nanawagan na ng karagdagang pagtaas ng penalty para sa mga nagtatapon ng kanilang solid at likidong basura upang pilitin ang mga tao na sumunod.
Marching order ko sa ating CEPMO at sa ating GSO na talagang mag-ipon kami ng mga ebidensya para mag-file ng kaso sa iba't ibang mga tiwaling mga residente natin. Talagang nakakakon na eh, nakaka-frustrating na eh. Makita mo talaga yung basura nandun sa kalsada, nandun sa waterways natin, nasa tabi-tabi, nasa kapitbahay, at wala silang pakialam. So, kailangan talaga makialam tayo and let us get involved, lalo-lalo na sa campaign natin to protect and conserve our environment.
Ang mga lumalabag sa anti-littering ordinance ng lungsod ay may multa mula 1,000 pesos hanggang 5,000 pesos o community service na umabot ng hanggang 36 na oras para sa mga individual at multa naman ng 3,000 hanggang 5,000 na may suspensyon at pagbawi ng mga permit sa negosyo para sa mga establishmento.
Sila rin ay mananagot sa mga parusa sa ilalim ng Republic Act 8749 o ang Clean Air Act, Republic Act of 9275 o ang Clean Water Act. Mula dito sa Baguio City, Ven Sila para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.